Go.
Go.
Ay, ma'am, dun kayo sa may
Miss Rosmar, yung sa'yo dito, ah, endorsement or your ano, ap- appearance and support?
Sir Mark,
Ah, bale po kasi yung sa restaurant ko po sinusuportahan po ng, ah, Easy Brand, yung juice ko po dun is Easy Brand. Yun po yung ini-sponsor nila sa'kin kaya all out support po talaga ako sa Easy Brand.
Si Sir Rendon may negosyo?
Meron akong negosyo, gym. Ah, kaya ako nandito kasi, ah, sinusuportahan ko yung advocacy ni Rosmar, Diwata, tsaka ni Marky, tsaka lahat ng influencers na pagtulong. Eh, yun naman talaga yung ah, goal natin tumulong. So, kaya ako nandito para suportahan sila, yung mga kaibigan ko na magbigay.
Yes, isang chat ko lang sa kanila umoo agad sila, "Go, tulong kami." Gano'n.
Basta ganito, go agad.
All out agad.
Go agad kami.
Pero tinatanong ng fans kasi parehas kayo may Diwata par may may Pares Overload kayo, nag-uusap ba kayong dalawa?
Ay oo, close na close kami niyan ni Diwata. Saka bilang matagal na nasa business industry talaga saka bilang matagal na ako sa social media talagang gina-guide ko siya kung anong tama at hindi tama, gano'n.
Wow! Pero
Kasi hindi naman dapat hatakan pababa, eh, dapat talaga suportahan.
Hmm.
May business siya, may business ako, eh, di suportahan natin lahat, 'di ba? Lahat ng business para mas maraming mag-business dito sa Pilipinas kaysa pumunta ng ibang bansa, 'di ba?
Isa-isa muna pat at tanong ko rin isa pa yung anong favorite french fries flavor niyo ng Easy ng Easy Brand?
Sour cream ako, sour cream.
Barbecue.
Ah, sour cream.
Ako barbecue.
Barbecue. Bukod sa french fries, meron pa ba kayong na-try na Easy Brand na food?
Juice.
Ah, juice.
Yung juice solid, masarap. Yung ano, lychee.
Juice gamit namin, ano pati sa kanya, sa paresan niya, ah, Easy Brand din.
Yung lychee, solid, masarap.
Solid.
Kahit walang iya, kahit di malamig, masarap.
Marco.
And may naisip na po ba kayong parang business na kung saan gagamitin niyo yung mga easy brand na na part or sinu-support niyo?
Ako ano, ah, motivational rice toppings.
Yung toppings.
Yes.
Oh, motivational rice toppings.
Oh, 'di ba may may toppings na, <laughs> 'di na basta kanin.
Oh, may toppings. So pag bawat subo mo, mamomotivate ka sa buhay.
Oo.
Yun yung bago ko ngayon eh. Di ba dati kasi nabash yung motivational rice. Ngayon, iniba ko na.
Rice
Di ba na?
So, bawat subo mo, bawat kain mo, may natutulungan kang farmer.
topping.
Yes.
Okay, kasi yung kanin nyo na yon locally made. So, tulong yun sa mga farmers natin. At lalagyan ko yon ng Rosmar and Diwata Pares Overload.
Pares.
Sama-sama na. Coming soon.
Habang kumakain sila, namomotivate pa sila.
Namomotivate ka.
Okay yun.
Kaya kaya ako talaga masa-suggest ko sa mga may puhunan kahit konti lang, magtayo na rin kayo ng paresan, why not, 'di ba? Gawa rin kayo ng sa inyo kasi mas okey yung puhunan konti lang, Para kumbaga mas marami tayong staff na natutulungan. Kasi isang staff, katulad ako, 60 staff, 60 sa Tagaytay, 60 sa Laguna. Imagine 120 family yung nabubuhay namin. Kay Diwata, alam ko marami rin talaga kasi 24 hours. Imagine dami naming napapasahod, ang daming pamilya na nabubuhay, di ba?
Tama. Tsaka ano ah, ito ah, statement in fairness sa mga taong nang nanghihila pababa kay Diwata, na mga lahat na nambabash, hindi nyo ba alam na si Diwata ang nagpasikat ng pares na negosyo?
Yes.
Ngayon, ang daming nagka-idea, kasi maliit lang yung puhunan eh, 'di ba?
Yes.
Ah, kaya okay lang na magtayo rin kayo ng pares nyo, mag magnegosyo kayo.
Tayo na rin.
Yun yung message na binibigay ni Diwata sa inyo.
Sa ako napapansin nyo, yung tindahan ni Diwata, yung mga katabi, bumenta rin.
Yes, oo,
Tama.
Nakinabang din sila lahat.
oo. Pati katapat niya, pati mga vendor, imagine niyo 'di ba, ang daming kumita dahil nga sa nag-trending na Pares Overload.
Pati katapat, lahat. Bumenta sila lahat.
And iba-ibang lugar na may Pampanga pa nga may Pares Overload din.
Tama.
Super daming nabigyan ng idea kat kagaya na ako, 'di ba?
Eh, yung pares kasi 'di ba matagal na 'yan, pero hindi hindi
Tagal na. Sa kanya nag-boom.
Oo.
nag-uusap, hindi pinag-uusapan. Nung lumabas si Diwata, biglang sumikat agad yung pares. Dapat yun yung ano eh, dapat tulungan natin siya lalo. Kasi the more na mas marami siyang gagawing ganyang negosyo, mapapatok. Tama.
Oo, hindi yung parang binabash siya dahil lagi siya nakasimangot daw or what. Kasi alam niyo guys, sa totoo lang, ako ha, sa totoo lang nakakapagod talaga na ang dami nagpapapicture, nagpapa-video greet pa nga yung iba, 'di ba? Pero iniintindi ko kasi ako medyo sanay na ako sa tagal namin sa social media, kaya nakakangiti kami. Pero si Diwata kasi ang pinunta niya dito is business para mabago yung buhay niya, mabago yung buhay ng nasa paligid niya.
Mm.
Eh nangyari, ginawa niyang celebrity, ginawa niyang
Oo.
At saka akala nyo na nakasimangot ako.
estatwa na dapat nakangiti.
Ito na talaga yung mukha ko, naka-smile na
Hindi.
Ganyan talaga siya, oo.
to.
Pinanood ko yung mga video niya dati, talagang ganyan na talaga. Hindi siya nakasin, yan na talaga.
Ganyan na talaga yung mukha niya.
Ito na yung naka-smile, anong gagawin ko? Charing lang.
Eto, 'to, 'to ha, may isa akong, may, may isa akong laging sinasabi every time na may magsasabi sa akin na CEO na ba't ganun si Diwata, sinasagot ko sila. Alam niyo, hindi naman sa pag-ano, marami akong LGBT friend. Ang, ang Becky kasi talaga, sa totoo lang, ma, ano ba yung ma-okray, kunyari, tsaka mo, pero hindi naman niya ibig sabihin na ang pangit mo.
Oo, hindi niya mean yun.
Parang expression lang nila na minamasama ng mga tao kasi.
Mm, expression.
Parang sobrang binibigyan ng big deal kasi nga, pag binash nila to trending, eh di kikita sila.
Big deal, oo.
Ito naman, binababa nila, di ba?
Naghahanap na sila may bubutas, di ba? Kaya kapag magbe-birthday ka,
Lilipas din yan.
Lilipat.
Oo, 'di ba?
which is totoo naman talaga, lilipas din naman talaga.
Correct, oo.
Mas masama pa nga, last mo na yan. Oh.
Kaya sa last mo na yan, oh.
Next year na ulit. Oh, di ba?
Mamili ka, lilipas din yan o last mo na yan.
Oo.
Oo, di ba? Oo, sige.
Di ba hindi niya yun sinabi para para mangbwisit kasi nga sabi nga mas mabilis sabihin yung happy birthday kaysa lilipas din yan. Kumbaga parang ganun kasi siguro yung mga attitude minsan ng mga Becky, di ba parang na-ookray pero hindi ibig sabihin na masama siya or what.
Yung nag-upload nga, hindi na open eh.
Pumunta ka sa comedy bar, ganyan ang maririnig nyo.
Kaya nga, di ba? Oo,
Pag
Mas malala, mas
Correct, correct.
nagpabati
marami marami
malala.
kayo.
kasi akong friend na Becky talaga kaya sanay ako sa mga ganyan. And ang ginawa ko, chinat ko siya, "Ma'am, kapag ka bad trip ka or di ka masaya or malungkot ka, tago ka sa container house." Eh nakita niyo naman ngayon, okay na okay na, ngiting-ngiti na talaga siya, di ba?
Na ano naman lahat, parang nagga-guide naman lahat, nababago naman. So wag natin agad i-judge na ang samang tao, na lumaki ulo, hindi naman sa gano'n.
At saka ano bang atraso ko, yun lang yung hindi nagpa-picture, hindi ko lang nabati na dinaan ko lang sa biro, short clip lang kasi pinakita nila. Masama na ba yun?
Pati nga yung 1.5
Yun, yun lang bang basihan para gigit, galit na galit kayo sa akin? Diba?
Saka yung 1.5 isang picture. Tumawag siya sa akin, hindi, daw totoo.
Hindi yun ako.
Imagine nyo kasi
Marami kasi ngayon talaga gumagawa ng fake account gamit yung pangalan ko na ginagamit na talaga sa hindi
Nilalagyan ng
Ginagamit.
maganda.
Siyempre, yun ang mag-views eh.
dami. So ako naman, as long as sabi ko na wala akong ginagawang masama, lumalaban na ako ng patas sa pamamaraan, wala akong taong inagrabyado, ni perwisyo gulang, wala akong pakialam sa mga basher. Kasi wala naman yun itulong sa akin na mabuti. Diba?
Correct.
So bakit ko sila intindihin? May stress ka lang. Masisira na yung ganta ko pag pinatulan mo pa yan. Kaya wala akong basher na sinagot, so nagngangaw din ako, wala. So, I don't care.
Ibig sabihin, ganun ka na po kasikat. At di nila, ma, di nila matanggap yun.
Hindi nila matanggap.
Kaya nga kasi nagsama-sama ang mga pinakamalakas, di ba? <laughs> Kaya talagang ano, join force.
So, anong message mo sa mga basher?
Sobrang, sobrang ano po, sobrang blessed. May pinsan po ako
Ah, ang message ko lang sa mga basher, ganito na lang. Char lang.
Matanong lang, ano, Diwata, no? So, sa nakita mo dito sa pag-ikot mo dito sa aming ah, Easy Brand Banawe branch, ah, kung halimbawa man na medyo nag-aalangan na si Pares, kasi darating yung time na medyo humihina, tumataas, that's the business, di ba? Meron ka bang napupusuan na parang pwede mong idagdag na magiging pangkabuhayan mo aside from dun sa paresan?
Meron. Chicken wings, ano, overload. Parang gusto ko sa ano, idagdag.
Ang daming flavor eh.
Pwede yun.
So, hindi kasi nasasawaan ng manok.
Unli.
Yan.
Unli wings. Unli wings.
Only wings.
Dati nag-unli wings ako, umuubra naman siya.
Kasi parang-
Pero ngayon feeling ko hindi kasi marami nagte-take out. <laughs> Kaya not be baka bigla yung plastic.
Hindi mo mababantay lahat sa dami ng tao.
Kaya,
Correct.
Kaya siguro only rice lang and only juice. Easy brand juice.
Yung kanyang chicken lalagyan ng fries.
Pwede rin.
Oo, pwede yun.
Diba?
Pasok yun.
Parang may previous na na ano, mga french fries, mga ganyan. Pwede rin naman. Depende na lang yan sa diskarte mo kung anong, anong, anong move ang gagawin mo doon.
Combo meal.
Mr. Rosmar, pa ano naman, pakwento naman kung paano, paano nagsimula yung pagka
Kilala namin. Kasi sa totoo lang, may nakita, ay ano ba ito ginawa ko mic? Wait lang. <laughs> Kasi na, ano, papunta kami ata na ng ibang bansa or Boracay, di ko na alam. Basta para may flight kami noon. So, nakita ko yung post ni Diwata, eh, natatakam ako. Sabi ko sa asawa ko, Daddy, Pasay lang, oh, nandito tayo sa may NAIA. Sabi ko, daan ka tayo. Kaso nga hindi na kami nakadaan. Hindi pa ganong boom na boom nun. As in, parang natakam lang ako dumaan sa FYP ko sa TikTok. Tapos, ngayon, pagtingin ko, naka-follow siya sa akin. Tapos, finollow ko din siya. Tapos nakita ko binabash siya. Kaya nag-comment ako sa kanya, sabi ko, ano, deadma mo lang yung mga bashers, dami talagang ganyan, hilahin ka pababa, mga ganyan-ganyan. Nag-comment ako sa kanya kasi nga, bilang ako na sanay na sanay na sa bashers. So ngayon, nagulat ako kasi Binidyo niya yung comment ko and sabi niya sa mga kasamahan niya, "Tingnan niyo si Ma'am Rosmar, Ma'am Rosmar ikaw ba talaga 'to nag-comment?" Parang tuwang-tuwa siya na parang idol na idol niya ako na gano'n.
Oo, oo.
So ako naman, dahil nga sa sipag niya na na-feel ko yung sarili ko dati parang nakikita ko sa kanya, naging idol ko din talaga siya sa hindi pagsuko sa buhay. So kaya kami talagang okey. Kaya hindi ko alam sa mga tao pinag-aaway kami, kesyo ganito, ganyan, hindi nila alam all goods talaga kami simula umpisa hanggang ngayon.
Ay.
Oo, Ah, totoo 'yan. Doon sa ano, sa message, doon sa comment, so totoo yung sinabi na gano'n pa gano'n yung nangyari kung bakit kami magkakilala.
Mm. Habang pinaghihiwalay lalo kayong nagiging close.
Yes, lalo lalo kami nagcha-chat and sinasabi ko nga sa kanya na kaya ko siya tinulungan sa iba't ibang endorsement and sa 1,000,000 cash kasi alam ko na hindi naman lifetime yung hype. Hindi naman saka pati walang parang wala nga kaming kinikita sa pares parang nga charity lang, eh. Marami kaming napapakain sa murang halaga and at the same time marami kaming nabibigyan ng trabaho, 'di ba dun palang masaya na
Hmm, mm. Trabaho.
Tama.
kami.
Akala kasi ng iba porke maraming customer gano'n na, so hindi gano'n kadali din para
Oo.
Negosyo yan.
kumita ng pera. Alam mo ang ang marami dun yung pagod namin parehas.
Saka mahirap ngumiti ng pagod, kahit naman sino.
'Di ba nga?
Oo.
Lalo na ako kasi, ah, halos akong kumikilos lahat, ako nagma-manage lahat, nagha-handle ng mga tao, mga staff, kung ano-ano pa. So ang hirap talaga sa part ko, pero yung kasi ang hindi naintindihan ng iba. So, okey lang, tuloy lang, laban lang.
Tuloy, laban lang.
Kasi kahit si ako nga medyo aircon sa'kin 'di ba kaya nakakangiti pa, eh, kay Diwata nung pumunta kami,
Init.
Mainit dun.
alam niyo yung sa container house na binigay ko may kama na dun, may aircon, pero ang init pa rin akala mo para kang nakabilad pa rin sa araw kaya
Open.
Malamig na ngayon kasi dinagdagan ko ng isa pang aircon.
Oo, imagine niyo 'di ba ang init dun sa lugar niya kaya parang anong i-e-expect niyo pagod yung tao, stress, paano patatakbuhin yun na ganon ka kasi hindi naman siya sanay sa business, eh, kumbaga nag-start siya na bigla, parang biglang boom na boom, 'di
Ah.
Saka hindi naman sa vlogger na ano bigla.
ba? Saka hindi rin siya vlogger or artista na i-e-expect niyo na laging nakangiti, na ginawa niyo ng
Hindi naman vlogger.
Tama.
papicturan, 'di ba?
Tama.
So yun dapat intindihin lang talaga kasi lagi kong tinatanong yung asawa ko, "Tingin mo ba lumaki talaga ulo ni Diwata?" Kasi nga puro ganun yung bash, so ako napapatanong sabi ng asawa ko, "Ay hindi yan mommy, pagod lang talaga yan." Gano'n. Yun.
First time niyo ba nagsama-sama together and may future collaboration pa?
Ah, bale ano siya, ninang, <laughs> ninang ng anak ko, ayun 'di ba?
Pang ilang meet na natin 'to kay Chef Yoji nagkita din tayo 'no, tapos sa binyag ng anak mo.
Oo. Mm. Yes, sa Shift International nag-meet din kami, madalas kami nagkikita niyan and all goods talaga kami.
And si Rendon.
Yes, eto dati binash ako nito, eh.
Yes.
<laughs> Oh, 'di ba alam niyo naman yun, eh.
Uy, ba't mo naman binash?
Totoo yun, hindi yun scripted, binash talaga niya ako pero alam niyo 'to kasi tao 'to nakita ko yung totoo sa kanya na, ay hindi ano lang 'to, parang nagko-content lang
Oo, totoo yun. Ako kasi kahit
Content lang.
siya, pero mabait na tao talaga. Dun ko kinaibigan ko na siya.
ninong ako ng anak.
Oh, 'di ba ninong pa?
Oh, ninong din siya anak ko. Kasi kapagka alam kong masama ugali hindi ako nakikipagkaibigan, pero nung nakilala ko 'to sabi ko, "Ah, putik mabait pala, laking tao pero ang bait pala." Kaya oo, mabait talaga kaya sinamahan namin kasi hindi kami nakikipag-friend sa attitude, eh, hindi naman attitude mabait.
Mabait, mabait si Rendon. Masabi ko, sobrang bait.
Ngayon ako na yung tagapagtanggol nila.
Yeah.
Kaya lahat ng mga away kay Diwata tsaka kay Rosmar tsaka kay Marky,
Alam na.
Kaya yari yari kayo sa muscles.
yari kayo, alam na.
Anytime pwede bumalik si Rendon sa gano'n, ha?
Oo. Oo, anytime, oo.
Oo, imagine niyo yun, yari
Kaya ngayon, magsama-sama na lang tayo, kasama ang Easy Brand, tumulong tayo.
Yes, at
Tumulong na lang.
Ah.
Tama.
kasama po ninyo ang Red Cross. Lagi po kaming
Tama,
Siyempre, ang Red Cross
nandyan.
okey Red Cross.
lagi nandyan. Kaya nga naka-red si ate.
Yes po.
Siya sa Red Cross pala.
Magpapatulong po kami sa inyo para sa endorsement po ng Red Cross. So mayroon po.